Good morning, Miss Nicole. Bati ng isang piloto sa kanya. Walang good sa morning ko, Lucas. Wag na wag mo akong mag-good morning dyan, ha? Mataray nitong sagot. Ang taray mo naman, Nicole. Pasalamat ka na nga lang at binati pa kita eh. Wala akong pakialam kahit na binati mo pa ako. At isa pa, hindi naman kita inutusan para batiin ako, hindi ba? Kaya't wag mong sabihin na magpasalamat ako sa pagbati mo. Mabuti pa ay bumalik ka na lamang sa trabaho mo. Sus, ang sungit-sungit mo talaga kahit kailan. Kaya't hindi na ako magtataka kung bakit wala kang nobyo hanggang sa ngayon. Dahil dyan sa ugali mo, maganda ka nga, kaso nga lang ang ugali mo ay hindi nakakain ng aso. Ano bang pakialam mo? At isa pa, hindi naman ikaw ang nagkakaproblema kung wala akong jowa. Kaya't huwag ka nang makialam ng bagay na hindi mo naman kailangan pakialaman. Unless ay may gusto ka sa akin. Anong pinagsasabi mong may gusto ako sa'yo? Ako magkakagusto sa'yo? Never. Kahit mawala na ang lahat ng babae sa mundo, Nicole, kahit kailan na hindi ako magkakagusto sa'yo. Yan ang ilagay mo sa kokote mo. Sus, nagdi-deny ka pa talaga eh, no? Alam ko namang gusto mo ako. Huwag ka nang mag-alala, Lucas. Wala namang ibang makakaalam eh. Ako lang. At saka bumalik ka na nga lang sa trabaho mo. Kaya't palagi na lamang tayong nagchichismis na walang ginagawa eh. Lalo na ikaw, wala kang ibang ginagawa talaga kung hindi ang magpapansin sa mga customer. For sure, ay marami ka na namang mga pasaherong hininga ng number. Ikaw pa ba? Ano naman ang paki mo? At saka, wala namang ganyang chismis ah. Baka ikaw lang ang nagkakalat niyan. Kilala kita. Kaya't alam kong ikaw lang ang pasimuno dyan. Ewan ko sa'yo, kay lalaki mong tao pero ayan ka, nakikipagchismisan sa akin. Mahiya ka naman, hoy. Hoy, hoy, nag-aaway na naman ba kayo? Kayo talagang mga lovers kayo. Palagi na lang kayo nag-aaway. Hirit ni Jeko nakakalabas lang sa mini office sa loob ng eroplano. Lovers ka dyan. Pwede ba, Jeko? Kung may balak kayong bwisitin ako ngayong araw, ako na ang nakikiusap na umalis na lamang kayo sa harapan ko. Nabibwisit na talaga ako sa mga pagmumukha nyo eh. Makaalis na nga lang. Mataray na saad ni Nicole. Hep hep hep. Nicole, sandali. Huwag ka namang ganyan. Para namang hindi tayo magkakaibigan dito eh. Wala akong pake. Kaya't pwede ba, bumalik na kayo sa mga trabaho nyo. Ang dami nyo pang mga ginagawa na hindi naman bagay sa mga posisyon nyo. Kaya't pumasok na kayo sa eroplano at i-check nyo kung ano ang mga dapat na i-check. Sus, kanina pa namin naayos ha. Baka ikaw ang kailangang pumasok para ayusin mo ang mga bagay na kailangan mong ayusin. At maya-maya lang ay marami ng pasahero ang darating. Kaya't ikaw na ang pumasok sa loob at hindi kami.
Tugon ni Diego. Talaga lang ha? Ako pa talaga? Okay sige, good luck na lang sa inyo kung may papansin sa inyong mga babae. Eh tignan nyo nga ang mga mukha nyo. Tumingin kayo sa salamin. Napakapangit nyo. Kahit nagtataka nga ako eh, kung bakit naging piloto kayong dalawa. Eh ang mga kaklase nga namin noon ay ang gugwapo. Tapos kayo ngayon ay mga piloto nga, eh ang papangit naman. Mahiya naman kayo sa mga flightattendant nyo na magaganda. Mataray na saad ni Nicole. Sabay irap at pumasok na sa loob upang hindi na tumaas pa ang away nila nila Lucas. Hayop na babae yun ah. Anong akala niya sa atin, mukhang unggoy? Galit na saad ni Lucas. Ano ka ba pare? Mag-relax ka na nga lang dyan. Hayaan mo na yang si Nicole. Hayaan? Grabe pare, napakataray. Oo, maganda siya. Subalit ay kailangan talagang maging ganun ang ugali niya. Marami naman diyang mga magaganda, pero hindi naman katulad ng ugali niya. Malapit na talagang maubos ang pasensya ko sa babaeng yan eh. Kapag hindi talaga ako makapagpigil, ay masasapak ko na talaga yan. Sus, hayaan mo na nga yan. At least ay may mapagtitripan tayo. Kesa naman sa ibang mga flightattendant natin na hindi man lamang sumasagot sa atin. Pero pare, parang sumusobra na eh. Alam mo, hindi siya bagay dito na maging flightattendant. Kasi may isang pasahero kahapon na nalaglagan ng kanyang gamit. At grabe kung makapagsalita itong si Nicole. Bakit? Ano ba ang ginawa niya? Alam mo ba pre, kung nakita mo lang pare, grabe. Sigurado na masasabi mo talaga na kailangan niya nang mawala dito. Bakit nga kasi? Eh kasi nga, pinagalitan niya ang pasahero. Napahiya na nga yun eh. Tapos pinapagalitan niya pa. Nahawa talaga ako kasi napaiyak na siya eh. Pero si Nicole ay patuloy pa rin sa pagsasalita kahit na ang ibang mga pasahero ay naaawa na rin. Pero walang mga nagawa kasi nga pinagalitan rin lahat ni Nicole. Hala, ganun ba Lucas? Diyos ko, ano ba kasing nangyayari dyan kay Nicole? Parang sumusobra na ata siya. Hindi naman sa nakikialam tayo pero tayo ang magmumukhang masama dyan eh. Oo tol, tama ka dyan. Ano kaya kung isumbong natin siya, Lucas? <laughs> Nagawa ko na yun noon, Diego. Nagsumbong na ako sa anak ng tito mo. Kaibigan ko kaya si Jerome, pero wala namang naging aksyon. Kasi nga, makapangyarihan din pala ang mga magulang ni Nicole. May share pala sa airlines company nila, kaya pala tinotolerate nila ito. Ha? Sinong mga magulang ni Nicole? Bakit hindi ko yan alam? May mas alam ka pa ba, Lucas? Eh kasi hindi ka naman mahilig makipagchismisan eh.
Makipagchismisan ka rin kapag may time. Natatawang saad ni Lucas kay Diego. Alam mo namang busy ako, hindi ba? Kahit sabihin mo na lang kung sino. Sila Mr. and Mrs. Sia. Sila ang mga magulang ni Nicole. Kaya pala ganyan ang ugali niya. Pero nakapagtataka lang dahil sa ang babait ng mga magulang niya. Tumutulong pa nga sa mga kapwa-tao eh. Pero parang baliktad pagdating kay Nicole. Nagtatakang tanong ni Lucas. Sus, ganyan talaga yan, Lucas. Basta't nag-iisa kang anak nila. Spoiled brat. Kaya pala ganyan yan si Nicole. Pero hayaan mo na lang yan. Mabuti pa ay maghanap na lamang tayo ng mga chicks natin, no? Marami nang sasakay. Excited na wika ni Jeko. Babaero ka talaga, pare. Natatawang saad naman ni Lucas. Habang sa kabilang dako naman, si Nicole ay nag-aasikaso sa mga upuan upang i-check ang lahat. Pero nang paglingon niya, ay nabangga din siya ng lalaking lumingon sa kaliwang bahagi na siyang naging dahilan upang bumagsak siya sa sahig ng eroplano. Hayop! Ano ba yan ha? Inis niyang saad. Sorry ma'am, hindi ko po sinasadya. Sagot ng lalaki at inabot ang kamay kay Nicole upang makatayo na ito. Subalit ay bigla na lamang may tumulak sa kanya dito na siyang naging dahilan upang silang dalawa ay mapabagsak sa sahig at siyang naging dahilan upang mapatawa na lamang ang ibang mga pasahero. Merong mga tumatawa at may mga kinikilig rin naman na siyang naging dahilan upang magalit si Nicole. Unang tumayo ang lalaki. Ma'am, sorry po talaga. May tumulak po kasi sa akin. Pasensya na ho talaga kayo ha. Hindi po talaga sinasadya. Tugon ng lalaki at inabot na naman ang kamay. Imbes na abutin ni Nicole, ay agad itong hindi pinansin na tumayo. Wala akong pakialam. At kayong lahat, bakit kayo tumatawa ha? May nakakatawa ba sa nangyari sa amin? Mataray nitong saad na siyang naging dahilan upang mapatahimik ang lahat. Sorry po talaga ma'am. Pwede ba? Huwag ka na nga mag-sorry ng mag-sorry dyan. May magagawa ba yung sorry mo? At saka alam mo naman sigurong may tao pero bakit lumingon ka sa kaliwa? Napakatanga mo naman kung ganon. Pwede namang mamaya ka na lamang lumingon, hindi ba? Tignan mo ang damit ko, oh. Nasira na. Buwisit, mga buwisit talaga kayo. Umalis nga kayo sa harapan ko. Inis na saad ni Nicole. Siyang naging dahilan upang mapatahimik na lamang ang lahat. Sorry po talaga ma'am, hindi ko po sinasadya. Paghingi pa rin ng sorry ng lalaki. Sus, hayaan mo na yung masungit na yon, iho. Panimula ng matanda. Okay lang naman po ako. Alam kong nahihiya ka rin sa tinura ng flight attendant na yon. Huwag kang mag-alala. Sanay na sanay na kami sa mga ganyang bagay.
Kasi palagi na kasi akong sumasakay dito at ganyan na talaga ang ugali ng flight attendant na yon. Kaya hayaan mo na lamang, tol, at huwag mo na siyang isipin pa. Suwestyon ng matanda. Sana ay ganun lang talaga kadali. Aha! First time mong bumiyahe, no? Opo, paano niyo po nalaman? Base kasi sa pananalita mo, iho. Kaya't hayaan mo na lamang yon. Payo ng matanda na siyang naging dahilan upang tumango na lamang rin ang lalaki at agad na tinulungan ng matanda sa kanyang mga bahagi. Huwag nga kayong humarang sa dadaanan ko, pwede? Mataray na saad ni Nicole. O sorry ah, akala kasi namin ay umalis ka na, miss eh. Sagot naman ng matanda. Ay hala, sorry ah, hindi eh. At buong biyahe niyo na akong makakasama dito. Kaya tumabi na kayo dahil ilang minuto na lamang ay lilipad na tayo. At pwede ba? Umupo na nga kayo sa mga upuan nyo. Akala mo gentleman. Kung sa bagay, gentleman na bulag, wika ni Nicole at agad namang dumaan na. Napailing-iling na lamang ang matanda maging ang lalaki. Hindi alam ni Nicole na nasaksihan lahat nila Lucas at Jeko ang ginawa niya. Oh, nakuhanan mo ba ng video? Tanong ni Lucas kay Jeko. Ha? Anong video? Hayop pare, hindi ba sabi ko sa'yo, kuhanan mo siya ng video? Nang sa gayon ay may maipakita tayo sa may-ari ng airlines para mawala na yun dito si Nicole. Nabibwisit na kasi ako sa kanya eh. Paano ba yan pre? Hindi mo naman kasi sinabi sa akin na mag-video tayo. Ang sabi mo kasi kanina ay subaybayan natin. Naku Lucas, ako pa ngayon ang may mali ha. Sayang, yun na sana yung perfect timing eh. Pero okay lang, ako na lang mismo ang magsasabi kina boss. At dapat lang na mag-second demotion ka, Jeko. Para naman mas makatotohanan talaga. Suwestyon ni Lucas. Sus, yun lang naman pala eh. Sige, walang problema. Kaya tara na, mag-focus na lamang tayo sa mga gagawin natin at pati na rin sa ating trabaho. Hayaan na natin yang si Nicole. Kung ikaw, Diego, mapapalangpas mo yan. Ako hindi. Kailangan na talagang maaksyonan nito. Kaya hahanap talaga ako ng tiyempo. Mapatunayan ko lamang sa kaibigan ko na pinsan mo na tama tayo at nagsisinungaling lamang yan si Nicole. Kung sa bagay, ikaw na ang bahala. Basta't support lang ako para sa'yo. Sagot ni Jeko. Kaya't agad naman na silang bumalik sa kanilang ginagawa. Habang si Nicole naman ay umupo muna sa kanilang tambayan sa loob ng eroplano nang biglang dumating ang kasamahan nitong si Emily. Bakit ngayon ka lang? Malamig na tanong ni Nicole. Sorry Nix, medyo na-traffic kasi ako eh. Traffic? Nagpapatawa ka ba, Emily? Hindi ba ilang beses ko nang sinabi sa'yo ang mga bagay na kailangan mong gawin, di ba? Oo, Nix. Kaso nga lang, nagka-emergency kasi. Ewan ko sa'yo, wala naman akong pakialam kung ano ang dahilan mo eh. Kung nandito ka lang sana kanina, ay kanina sana hindi ako na bad trip.
Bakit? Ano bang nangyari sa'yo? Huwag ka na nga lang magtanong dyan dahil baka sa'yo ko pa mabuhos ang sama ng loob ko. Inis na saad ni Nicole kay Emily. Kaya't napatahimik na lamang si Emily. Ilang minuto ang lumipas ay lumipad na rin ang eroplano. Emily, kung may magtatanong, ay pwede bang ikaw na lamang muna ang mag-asikaso? Wika ni Nicole. Bakit, Nix? Medyo busy pa kasi ako, Nix eh. Ano? Eh wala ka pang natutulong mula pa kanina kasi late ka. Kahit ngayon man lamang, Emily, hindi mo ba ako pwedeng pagbigyan? Mahiya ka naman. O baka gusto mong matanggal na sa trabaho? Nix naman, may problema kasi kami. Wala akong pakialam sa problema mo dahil may problema rin ako. Pero bakit nakaya ko? Nix, magkaiba kasi tayo eh. Ang dali-dali lang naman ang gagawin mo, Emily. Ikaw lang ang sasagot sa tanong ng mga pasahero natin kasi inaantok ako. Pwede ba yon? Tumulong ka naman, kahit yan na lamang ang ambag mo sa buhay mo. Inis na saad ni Nicole, kaya't napatango na lamang si Emily. Sige Nicole, ako na lang ang bahala. Akala ko kasi kung ano eh. Anong ano? Ako rin ba ang magbibigay ng snacks sa private room? Oo, ikaw din. Ano akala mo ako? Da, pati din yan. Ikaw rin ang gagawa. Kasi ako na ang gumawa ng mga trabaho mo kanina. Kaya't dapat lang na ikaw naman. Mataray na saad ni Nicole. Kaya't napatango-tango na lamang si Emily at agad namang natulog na si Nicole. Subalit sa kalagitnaan ng kanyang pagtulog ay ginising siya ni Jeko. Nicole, hoy gising! Paggising ni Jeko. Ano ba? Bakit ba nang iistorbo ka, Jeko? Galit na saad ni Nicole. Aba't ang sarap-sarap ng tulog nyo ah. Baka nakakalimutan nyo, nabibigyan nyo pa ng snack ang private passengers natin. Ano? Hindi pa ba nabibigay? Oo, hindi pa. Bakit? Nako, si Emily ang inutusan ko eh. Nasaan na ba yung babaeng yun? Ewan ko. Pagpasok ko dito, ikaw lang ang nandito eh. Nagtatakang tanong ni Jeko. Hayop na Emily yun oh. Nakipaglandi na naman yon. Patay talaga sa akin yun ngayon. Naiiritang saad ni Nicole. At agad na pinuntahan si Emily. At nakita niya pa tong may kausap na pasahero. Andito ka lang pala, Emily. Anong oras na oh? 9:30 pa lang naman, Nicole. Bakit? Hoy Emily, nakalimutan mo na ba ang inuutos ko sa'yo ha? Anong utos? Oh Emily ha, nakalimutan mo ba na ikaw ang magbibigay ng mga snack ngayon sa mga pasahero natin sa VIP area? Hala, naku, nakalimutan ko nga, Nicole. Nakalimutan mo talaga kasi kumakarengking ka pa dyan. Ang landi-landi mo talaga. Nakikipagharutan ka pa talaga sa ibang pasahero natin. Yan ba ang may problema, Emily? Baka problema mo ang hindi makikipaglandian sa iba. At ikaw naman, iho, huwag kang magkakagusto kay Emily.
Dahil tanga to. Baka nga bukas ay matanggal na to sa trabaho eh. Dahil sa kalandian niya. Kaya tali ka na, Emily. Ano pa ang hinihintay mo dyan? Ano, Pasko? Galit na saad ni Nicole. At agad naman nang umalis. Napayuko na lamang si Emily dahil sa sobrang pagkahiya. Habang medyo tumatawa-tawa ang ibang mga pasahero at hindi naman ito nakaligtas sa pandinig ni Nicole. Hep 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 hep! Huwag kayong tumatawa-tawa dyan ha, dahil baka mas malandi pa kayo kaysa kay Emily. Wika ni Nicole na siyang naging dahilan upang matigil sa pagtawa ang ibang mga pasahero. Grabe, ang sungit talaga niya. Oo nga eh, napaka-KJ niya talaga. Mabuti pa si Miss Emily, ang bait-bait, pero siya oh, unapproachable pa. Mabuti na lang talaga ay maganda siya. Correct ka dyan, girl. For sure naman, nagsusungit-sungitan lang yan kasi maganda. Bagay kasi sa kanya eh. Pero nako, kabaliktaran ng mukha niya ang ugali niya. Hindi ko nga yan nakita ng ngumiti eh. Oo nga eh, mahirap yan mapangiti. Tingnan mo nga yan oh. Aurahan pa lamang ay kontrabida na. Yan na lamang ang mga bulong-bulungan ng bawat pasahero na nakasaksi sa mga nangyari kanina at nakasaksi kung gaano kasungit si Nicole. Attention everyone, kung pagbubulong-bulungan niyo ako, ay make sure na hindi ko maririnig ha. Maliwanag ba yon? Dahil sa baka mapahiya lang kayo. Pero don't worry, babala ko pa lang naman to eh. Lahat kayo ay mag-iingat sa susunod. Payo ni Nicole at agad nang umalis. Napailing-iling na lamang si Lucas sa kanyang nakita at nakapagdesisyon na na sabihin na talaga ito sa may-ari ng airlines. Nang sa gayon ay matigil na ang kasungitan na pinapakita ni Nicole sa lahat ng mga empleyado, maging sa mga pasahero nila, at baka ito pa ang maging dahilan upang madungisan ang reputasyon ng airline. Michael, pwede ba kitang makausap? Tanong ni Lucas nang pinuntahan niya ito sa bahay nila. Hoy Lucas, bro, bakit naparito ka ata ngayon? May kailangan ka ba? Oo Michael eh, at alam kong alam mo naman kung ano ang pinunta ko dito. Ha? Bro, hindi kita maintindihan. Sabihin mo na lang, kasi alam mo naman na medyo busy akong tao, kaya't marami akong iniisip, hindi ba? Tungkol saan naman yan? Maupo ka na muna nang sa gayon ay mapag-usapan natin ang tama ang masasabihin mo. Suwestyon ni Michael, at agad naman ang umupo na sina Lucas. Michael, gaya ng sabi ko sa'yo, ay kailangan sigurong maaksyonan ang mga ginagawa ni Nicole sa eroplano. Nicole? Sino nga ulit yan? At ano ba ang ginagawa niya? Diyos ko Michael, nakalimutan mo na nga talaga. Si Nicole yung masungit nating flight attendant. And for sure, hindi mo siya makakalimutan dahil minsan ko na rin siyang inireklamo sa'yo noon. Ay oo nga pala, ngayon ay naalala ko na yung Nicole na yan. Anak yan ni na Mr. Sia, hindi ba? Naku Lucas, parang malaking problema ata yan.
Gaya ng sabi ko sa'yo, ay may pruweba ka bang maipapakita sa akin? Nang sa gayon ay may rason rin tayo na tanggalin siya sa posisyon niya? Alam mo naman siguro na isang napakamapangyarihang tao ng kanyang mga magulang. Yun na nga bro eh. Nung kahapon kasi, may pinahiya na naman siyang pasahero. Subalit ay hindi na videohan ni Diego kasi nga nakalimutan niya daw. Kaya't kahit na gusto namin kuhanan ng video, ay hindi din namin makukuhanan ng video ito. Kasi nga parang nakakasense siyang si Nicole eh. Kaya't bro, hihintayin mo pa ba na dumating ang araw na masisira ang reputasyon ng airlines nyo? Hindi naman siguro siya makakasira sa reputasyon ko. At isa pa, wala pa naman kahit isa sa pasahero na nagrereklamo eh. Hindi ba? Kaya't bakit ko naman aaksyonan na kahit isang reklamo ng pasahero ay wala naman. Ikaw lang naman siguro ang nagrereklamo. Galit ka ba sa kanya? Baka binasad ka ha? Kaya't ganyan na lamang ang galit mo kay Nicole. Diyos ko, kailangan ba talagang may mag-post pa ng ganyan at ganito bago aksyonan, Michael? Baka mas lumala pa ang sitwasyon bago mo maaksyonan yan ha? Eh ano naman ang gagawin ko? Alangan naman na dire-diretso ko siyang tanggalin ng walang pruweba. Kaya't ikaw, Lucas, kung ikaw ang nasa posisyon ko, ano ba ang gagawin mo? Kasi ako hindi ko alam. Total ikaw rin naman ang nakakaisip ng ganyan. Ikaw na lamang rin ang maghanap ng solusyon. Kaya't mag-isip ka, kasi kung ako talaga ay hayaan ko na yan. Total ay wala naman akong reklamong natatanggap mula sa mga pasahero eh. Suwestyon ni Michael. Sa bagay, pero wala rin kasi akong maisip eh. Unless, aha, ngayon-ngayon lang, may naiisip na ako. Wika ni Lucas. At ano naman yun? Madali lang, Michael. Super dali lang talaga. Pero sana naman ay pumayag ka. Oo, papayag naman ako, Lucas. Basta't walang magiging problema yan ha. At di yan makakahassle sa akin. Sobrang simple lang, Michael. Magpapanggap ka lang bilang pasahero. Nang sa gayon ay malaman mo. At ikaw pa ang unang makasaksi sa kung gaano kapangit ang ugali ni Nicole. Salungat sa ganda ng mukha nito. Tapos, kapag nasaksihan ko, ano na ang gagawin ko? Alam mo naman na hindi yan basta-basta matatanggal. Kasi nga makapangyarihan ng mga magulang yan at may share sa company namin. So anong gusto mong mangyari, Lucas? Well, kung hindi talaga siya pwedeng matanggal, ay pwede ba na hindi na lang siya ang magiging flight attendant na ma-assign sa plane na to? Kasi ayoko na talaga siyang makasama, bro eh. Marami naman diyang mas magagandang flight attendant. Pero bakit siya pa, hindi ba? Kung sa bagay, pero paano na lang talaga kapag mali lahat ang mga inaakusa mo kay Nicole? Naku Michael, paano naman ako magkakamali? So far sa buong buhay ko ay wala pa akong naging maling desisyon. Kahit malabong mangyari yan, bro. Ganun ba? Sige, at saka kapag nagawa ko na ang lahat ng mga request mo, ay siguro naman no, matatahimik ka na.
Baka may iba ka pang trabaho maliban sa patungkol kay Nicole ha? So far wala pa naman bro. Basta bro, yun lang talaga ang kailangan ko. At saka malaki ang pasasalamat ko sa'yo bro. At sa wakas ay pumayag na rin ho kayo. Well, mapilit ka lang talaga kasi. Kaya't pinagbigyan kita nang sa gayon ay hindi ka na mabwisit pa. So paano ba yan, Michael? Hintayin ko na lang ang pagpunta mo sa plane ha? Oo, pero bukas pa Lucas, gaya ng napag-usapan natin. Paalala ni Michael. Kaya't ngumiti na lamang si Lucas at masayang bumalik na sa kanyang trabaho. Habang napapailing-iling na lamang itong si Michael dahil sa kakulitan ng kaibigan. At upang maisagawa lahat ng mga plano, ay mas minabuti na lamang ni Michael na pagbigyan ng hiling ng kanyang kaibigan. Kinabukasan ay maagang nag-book ng ticket si Michael kung saang eroplano naka-assign si Nicole. Good morning, sir. Bati ni Emily kay Michael. Good morning. Nakangiting sagot naman ni Michael. Anong iningiti-ngiti mo dyan? Mataray na tanong ni Nicole. Wala naman ho. At saka bawal po bang ngumiti? Napakaganda kasi ng araw lalong-lalo na nang binati ako ng isang napakagandang binibini. Magandang binibini ka dyan. Dalian mo na nga lang na magligpit ng mga gamit mo at baka makaistorbo ka pa sa mga ibang pasahero eh. At isang paalala pa ha, kung may tanong ka man na talagang obvious na obvious, wag mo na lang itanong sa akin, okay? Kung hindi sa babaeng kasama ko na lang. Kasi wala akong panahong makipag-usap sa inyo. Lalong-lalo na sa'yo. Kaya aga-aga ang landi-landi mo. Naiinis na saad ni Nicole. Sabay taas ng kilay nito na siyang naging dahilan upang magulat itong si Michael. Grabe ka naman, miss. Hindi naman yung landian ah. Bawal bang sabihin na maganda ang kasama mo? Oo, hindi naman. Pero para sa akin, ay bawal na bawal yan dito. At pwede ba? Binabalaan kita. Huwag na huwag kang ignorante, okay? Mataray na saad nito at umalis. Gaya ng dati, ay natulog na naman sa biyahe si Nicole nang bigla na lamang siyang nagising dahil sa isang tapik sa kanyang braso. Miss? Hey miss. Ano ba yan? Sabing ayaw na ayaw kong iniistorbo ko, Emily eh. Galit na saad ni Nicole at agad na namulat. Miss, nasaan ba ang comfort room niyo dito? Ikaw? Yes, miss. Bakit? Hayop naman oh. Hindi ka ba nakikinig sa akin? Hindi mo ba naalala yung sinabi ko sa'yo kani-kanina lang? Na ayaw na ayaw ko sa lahat, na iniistorbo ko. Miss, wala kasi akong ibang mapagtanungan eh. Kasi yung kasama mo ay nagdi-distribute ng mga snacks sa VIP. Ani ni Michael.
Tapos, kaya ginising na lamang kita. Hoy, pamilyar ka ba sa katagang magbiro ka na sa lasing? Huwag lang sa bagong gising? At isa pa, hindi ka ba marunong magbasa? Kasi bakit kailangan mo pa akong tanungin? Eh may nakatatak naman na karatula dyan na comfort room. Sorry miss ha, kanina pa kasi ako naghahanap eh. Pero wala talaga. Ngayon ko lang napansin. Oh ah, talaga ba? Or trip mo lang talaga na galitin ako? Ano ba yan? Pwede ba umalis ka na lang sa harapan ko? Kasi nakakaistorbo ka ng tulog. Saad ni Nicole at agad na tinulak si Michael na siyang naging dahilan upang matumba ito na napansin nina Lucas at Diego. Nicole, anong kaguluhan yan? Tanong ni Diego. Wala naman ito. Kasi itong pasaherong to eh. Bwisit na bwisit na talaga ako. Hindi man lamang natuto na kanina ko pa binalaan na wag na wag akong gigisingin at hindi man lamang makahanap ng comfort room. Eh nandyan lang naman sa harapan niya. Ginagalit talaga ako. Paliwanag ni Nicole. Subalit ay gulat na gulat na lamang siya sa naging reaksyon nila Diego at Lucas. Sir Michael, okay lang po ba kayo? Diyos ko, nandito pala si Mr. Michael. Dapat ay nasa VIP ka, sir eh. Bakit nandito ka lang? Nagdadramang tanong ni Lucas. Wala lang, trip ko lang. Ganun po ba, sir? Pasensya na po talaga kayo sa kasama namin si Nicole ha. Kami na ho ang hihingi ng paumanhin dahil po sa nagawa niya. Paghingi ng pasensya ni Lucas. Teka sandali. Hoy Lucas at Diego, mga bulag ba kayo? Hindi ba kayo hihingi ng pasensya sa akin? At kailangan ay sa kanya pa talaga? Sino ba yung bobong yan? Mataray na tanong ni Nicole. Nicole, siya si Sir Michael, ang anak ni Sir Misaya. Siya ang anak ng may-ari ng airlines natin. Tapos kung makapagtrato ka sa kanya, ay para lang siyang isang ordinaryong tao sa'yo. Magbigay ka nga ng galang. Bumilog na lamang ang mga mata ni Nicole. Kahit nalabag sa kanyang puso at kalooban, ay humingi talaga siya ng pasensya dahil sa natatakot siyang mawalan ng trabaho. Yan, nagsusorry ka rin naman pala. Akala namin eh hindi eh. Mga bobo kasi kayo, hindi nyo man lang sinabi. Kailangan pa ba yun ha? Ang sabihin mo, tinarayan mo. Mabuti na lang talaga at pinalagpas ka niya. Kaya't ang swerte-swerte mo pa. Pagpuri nila Lucas. Kung sa bagay, sagot na lamang ni Nicole. Subalit ang hindi niya inaasahan, kinabukasan pala ay hindi na siya makakapasok pa dahil agad siyang tinanggal ng anak ng may-ari ng airlines na kanyang pinagtatrabahuan. Natanggap naman ito ng mga magulang ni Nicole. Ang sabi nila ay dapat lang talaga iyon sapagkat masama talaga ang ugali ng kanilang anak. Mula noon ay wala ng trabahong tumatanggap kay Nicole. Kahit anak pa siya ng isang makapangyarihang tao, ay hindi siya pinaboran ng kanyang mga magulang sapagkat para sa kanila, isang aral ang dapat nitong matutunan.
Sa kabilang banda naman, naging maayos na at masaya ang pagtatrabaho nila Lucas at ang mga kasama nito. Wala nang mataray na kasamahan na isang flightattendant. At hindi na sila nangangamba na masira ang kanilang airline company dahil lamang sa isang napakasungit at napakamatapobreng flightattendant. Sising-sisi si Nicole sa lahat ng nangyari, pero wala na siyang magagawa pa dahil hindi na siya muling papabalikin pa sa airline na kanyang pinagtatrabahuan noon.